Halos maiyak ang Japanese Stephen Curry ng Levanga Hokkaido, tapatan ng dalawang Gilas player. Showcase sa Japan B-League, A J Edu nag-step up kontra sa team ni Papa Dwight. Tapatang Levanga Hokkaido at Gunma Crane Thunders. Hot start this season ng kupunan ni A J Edu habang nagbibuild pa lang ng momentum ang team ni Dwight heading into this matchup. Start of opening frame, chinek agad ni Edu ang former N B A player na si Jahlil Okafor. Easy two points yan para sa Levanga big man. Mabigat-bigat ang assignment na ito para sa ating Pinoy import. Gandang depensa from Edu at natawagan nga ng traveling ang former N B A big man. Back-to-back pass from Blackshear to Edu. Quick four points na agad para kay Edu. Pero sabi ni Papa Dwight, teka ako naman kabayan, tapatan ng dalawang Gilas player. First point of the game para kay Papa Dwight. Maagang sagutan sa game na ito ng dalawang Pinoy import, binura ang shot attempt ng former N B A player. Ang maganda kay Edu sa game na ito ay agresibo siya sa opensa at hindi talaga nagba-back down. Six points na siya dito sa first quarter at kailangan na siyang i-foul bago pa makakuha ulit ng easy bucket. two minute mark nang inilabas na ang dalawang Pinoy import sa laro. thirteen to sixteen sa pagtatapos ng unang quarter. Mainit ang shooting talaga ng home team at ganon-ganon na lang. Lumobo na sa fourteen points ang kalamangan nila. Halos maluha na nga si Japanese Steph Curry, Keishi Tominaga. Maalat din so far ang opensa ni Papa Dwight sa game na ito. Hindi mapigilan ng Hokkaido ang opensa ng home team. Lumobo na sa twenty-one points kalamangan nila under two minute mark sa first half. Halos nanlulumo na ang coach ng Hokkaido sa nangyayari dito. forty-six to twenty-eight, end of first half. Start of third quarter, mainit pa rin ang opensa ng home team. Back-to-back three-pointers agad ang pinakawala nila to increase the lead to twenty points. Walang maisagot ang Hokkaido. Hindi na nakabawi pa sa second half ang visiting team na lalo pang lumobo ang kalamangan ng Gunma. Na outplay din ni A J Edu ang former N B A player na si Jahlil Okafor. Si Edu nagtala ng six points, nine rebounds, six assists and two block shots, habang si Okafor with six points, three rebounds and two assists. Si Papa Dwight naman ay limited minutes na lamang sa kadahilan ng mahihirapan na rin silang makabalik. He only played eighteen minutes with six points sa game na ito.